Isang halimbawa na sa isang mapait na kaganapan ay mayroong matamis na makakamtan. Sa paglipas ng maraming taon, tila baga nakalimutan na sila ng mga Pilipino. Marahil ay kunti na lang ang nakakaalam sa tinaguriang Philippine Scout, grupo ng magigilas na mga Pilipinong sundalo noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Dahil sa husay sa pakikipaglaban, sila ang unang pinili ni General Douglas MacArthur na maging batalyon nito bago lumisan paalis ng Pilipinas at nangako na siya ay babalik. Bihasa sa jungle warfare at magaling sa hand-to-hand combat, pinarangalan ng Medal of Honor at sinabitan ng Medal of Valor at pinadala sa West Point, ang pinakamagaling na eskwela ng militar sa buong Estados Unidos. Sila nga ba ang nagpahirap sa mga Hapon noong panahon ng digmaan?
Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng aral.
Ano nga ba ang Philippine Scout? Nagsimula ang kwento noong panahon ng digmaan sa pagitan ng Espanya at Estados Unidos, bagamat marami ang hindi nakakilala sa tinaguriang Philippine Scout. Ang grupong ito ay may pinakamalaking ambag sa pagtaguyod ng kalayaan ng bansang Pilipinas mula pa noong 1899, lalo na nang sumiklab ang ikalawang digmaang pangdaigdig. Ang unang miyembro ng mga Scout noong 1901 ay mga Ilocano, mga Tagalog, Bisayan at mga Bicolano. Hanggang sa lumawak ang sumali sa grupo kung saan marami ang mga miyembro na naging bihasa sa pakikipaglaban katulad ni Private Jose Ballesteros, ang kauna-unahang Asyano sa kasaysayan na ginawaran ng Medal of Honor. Ang ibang miyembro ng Scout ay pinadala sa West Point upang pag-aralin ang estratehiyang militar. At ang resulta, noong taong 1921, itinatag ng Estados Unidos ang Philippine Division kasama ang iba pang mga Amerikanong sundalo, pero karamihan ay mga Pilipino, mga grupo ng mga infantry at mga artillery. At nang sumunod na mga taon ay binuo ang kinakatakutan ng mga Hapon, ang mga ngabayo ng 26 Cavalry, ang grupo na humarap sa kalaban at nakipaglaban ng sabayan. Hindi kaila sa marami na ang mga 10,000 mga scout, lalo na ang mga ngabayo nito, ay pinagkatiwalaan ni General Douglas MacArthur. At noong 1941 nang matalo ang alyansa sa Pearl Harbor, naiwan ang general at ang mga Pilipinong scout na nakipaglaban sa Bataan. Dito nasubok ang tunay na lakas ng mga Pilipino sa larangan ng digmaan. At kinamangha ng general ang paglaban ng kanyang mga sundalo kahit pakulang sa mga kagamitan. Magilasik ang grupong ito, mabilis at bihasa sa paggamit ng tabak. Kaya malupit pagdating sa guerrilla warfare. Sa katunayan, ang pinakaunang medalya ng World War II na Medal of Honor ay ipinarangal sa Pilipinong si Sargento Jose Calugas. At mabubulabog ang iyong pag-iisip kung maririnig mo ang tunay na dahilan kung bakit ito binigyan ng medalya buwan ng Enero 1942. Nang pinulbos ng mga Hapon ang Barangay Kuli sa Bataan, ayon sa Philippine Scout, nasaksihan ng sarhento ang pagbomba sa kalapit na scout gun position at ang pagpaslang sa mga kasamahan na gawa nitong pamunuan ang mga naiwang sundalo na buhay upang makipaglaban muli. Sigurado ay magugulat ka kung sasabihin sa iyo, ayon sa mga ulat, tumakbo si Calugas ng halos 1 kilometro habang ito ay pinapaulanan ng mga bala ng kalaban. Ano ang naganap sa Bataan? Pagdagsa ng mga Hapon sa Manila Bay, nagtungo ang mga ito sa huling depensa ng Pilipinas, ang Bataan at Corregidor. Nang bumagsak ang Manila sa kamay ng mananakop, nakita ng mga Hapon ang pagbagsak ng depensa sa Bataan, ngunit ang Philippine Scout ay hindi magpapatalo ng walang putukan. Pagkatapos pabalikin ni General MacArthur ang lahat ng puwersa mula sa Luzon papuntang Bataan, ang paglisan ng mga sundalo ay nagbunga ng mga panibagong bayani, ang mga ngabayo ng 26 Cavalry. At may bilang na 27 na nakasakay sa mga kabayo na pinamumunuan ng isang Lieutenant Edwin Ramsey. At ang trabaho ng mga ito ay pigilan ang mga Hapon sa pagsalakay upang makapaghanda ng lubusan sa mga labanan. Ang mga umatras papuntang Bataan, subalit unti-unting nahahabol ng mga imperialista ang mga umatras, peligro na kailangan bigyan ng kaukulang solusyon. Malapit sa pangpang ng Moro at tahimik ang barangay, ang mga ngabayo ni Lieutenant Ramsey ay naghihintay sa mga nagmamartsang Hapon. Ayon sa libro ni Ramsey, kilala niya ang lugar, malagubat, maraming puno at maraming damo at malikabok ang daan, masakit daw sa mata at nakakairita, masakit sa lalamunan. At delikado ang lugar kaya ingat ang mga sundalo. Halos sabay na nakapasok sa barangay ang mga scout at mga Hapon, ngunit namataan ito ng mga Pilipino na tumatawid sa ilog at sa mga tulay na malapit sa simbahan. Walang ano't ano, humiyaw ang pinuno sa isang salita na magpapasiklab sa katapangan ng mga Pilipinong scout. At ang sigaw na charge nagkagulo at umulan ng bala at ang mga sundalo ay sumigaw, yung iba sa wikang Pilipino at ang iba ay sa wikang mga banyaga. Pero alam ng lahat ang nangyayari, kailangan mapigilan na mabilis ang pag-abante ng mga Hapon sa Bataan at Corregidor.
Dahil sa bilis ng pagsugod, nagulat ang mga imperialistang Hapon at halos nataranta at nalito sa kanilang mga daan at ang akala ay tinambangan sila ng daan-daan sundalo, subalit ang katotohanan ay 27 lamang ang mga sumugod. At ang sabi sa LA Times, marami ang mga Hapon na parang natulala at nabaril na malapitan dahil hindi inaasahan ang mga susugod ay nakakabayo. At ayon sa sulat kay MacArthur, dahil sa pagpigil ng 27 mga ngabayo na itatag ang huling depensa ng Bataan. Ano ang Gas Pipe Gang? Nagsitakbuhan man ang mga Hapon sa labanan sa Moro, bumalik ang mga ito at may kasamang galit mas marami, ilang libong mga sundalo at maraming mga tangke ang sumugod muli sa lugar ng Bataan. Dahil sa kakulangan ng pagkain at mga sandata, mga sakit na kumalat isa-isa na paurong ang mga linya ng depensa ng mga sundalo. Una, ang linya ng Abukay ay nilampaso at ang Orion Bagac hindi na nagtagal ay napasuko ang Bataan, bumagsak din ang Corregidor at napigilan ang mga kanyon ng Fort Drum. Magkagayon pa man, hindi ito ang katapusan ng Philippine Scout dahil marami ang tumakas at sumali sa mga rebelde. Dito nakilala ang tinaguriang Gas Pipe Gang, ang pinamumunuan ng isang gerilyang babae na si Kapitan Nieves Fernandez. Kilala ng mga estudyante sa mga paaralan bilang Mrs. Fernandez. Ang pagbagsak ng Bataan at Corregidor ay hindi nagdulot ng pagkatakot, bagkus naging inspirasyon upang ipagpatuloy ang laban ng ilan pang mga taon ang natitira sa Philippine Scout kasama ang Gas Pipe Gang ni Mrs. Fernandez. At ilan pang mga Amerikano ay nakipagsapalaran sa mainit na labanan. May mga panahon na tila nanalo ang mga ito na nauubos ang mga sundalong Hapon. Dahil sa kagitingan ng mga Philippine Scout sa makatuwid noong matapos ang digmaan, bago ang kalagitnaan ng taong 1945, sumuko ang mga Hapon kasama ang general na si Homma. Ipinaliwanag nito sa korte militar noong makasagupa nila ang Philippine Scout sa Bataan, totoo na halos maubos ang mga Hapon sa labanan. At kung halos umatake ang mga puwersa ni General MacArthur na nasa Bataan, marahil napatalsik nito paalis ng Maynila ang mga imperialista. Ang katapangan at kagitingan ng Philippine Scout noong digmaan, isang halimbawa na sa isang mapait na kaganapan ay mayroong matamis na makakamtan. Ang labanan ay nagbigay silang sa mga tunay na bayani na mga sundalong nagbuwis ng buhay dahil sa pagmamahal sa kanilang inang bayan. At ang lihim na katapangan ang siyang magbibigay pakinabang.